Ang dami na namang malalaking isda. Yan ang isdang pula. Please like, share, and subscribe, and click the notification bell para updated ka sa mga bidyong i-upload ko tulad nito. Ang daming big fish. Yan, at nandito nga tayo sa Market 3 Navotas ngayon at mag-iikot-ikot tayo dito. Titingnan natin kung anong mga benta nilang isda, mga kaibigan.
Jollibee, Jollibee. Ano, maganda sa sariwa. Mura na yan, boss. Sariwa mo, song.
Okay pa to?
Pwede yan, bossing. Sariwa naman yan. Reject lang talaga iba yan, pero sariwa yan. Magkano pa kilo ng ganyan?
190. Pula ko, ano pula. Yan o, hipon, ang lalaki. Dalawang banyera. Ito naman ay malalaking pampano, saka pusit, saka isdang bisugo. Kamaksyupre. Ito ba yung plastic ate? Magkano dito te? Ha?
Jollibee, Jollibee. Ano, maganda sa sariwa. Mura na yan, boss. Sariwa mo, song.
Okay pa to?
Pwede yan, bossing. Sariwa naman yan. Reject lang talaga iba yan, pero sariwa yan. Magkano pa kilo ng ganyan?
190.
Ano, lasing natin, boss. Ang buko rin.
O, ibon, ibon.
Dalawa. Alimasag. Yan dalaga, isa't kalahati na yan. Picturean mo, sabihin mo, humihinga pa.
Hanggang sa muli kaibigan, maraming salamat po. Kita-kita tayo sa susunod nating vlog. Keep safe always. Thank you. Goodbye.